Hello mga mare, for today's video, ito na naman ang ganap sa buhay namin ngayong araw. Isa-isa ko na ang inaayos ang aking mga school supply sa pinagawa kong istante kay Mr. Napapakamot na nga lang ako ng likod sa dami ko talagang aayusin sa loob ng aming tindahan. Hindi ko pa nga alam kung anong style ang gagawin ko na pag-ayos dito sa aking mga school supply. Paano ba naman kasi dati ang pinaglalagyan ko eh shoe rack lang. Paano ba naman kasi yung luma ko talagang istante na shoe rack lang talaga yung aking pinaglalagyan, eh yung iba kong school supply patong-patong lang doon talaga mga mare ko. Kaya minsan po talaga yung iba kong paninda ng mga school supply, lalo na po yung mga plastic envelope, eh nayuyupi, sayang naman, napakamahal ng puhunan tapos hindi mo na maibebenta. At eto nga po, inaayos ko yung aking mga plastic envelope. Paano naman talagang nayupi-yupi na itong short tapos long, talagang nayupi na yung bawat gilid niya. Kaya mas maganda talaga na nakapagpagawa din ako ng aking paglalagyan. Yung ibang paninda nga po namin ng mga school supply eh hindi na po talaga makita ng aming mga tumer. Paano ba naman po kasi nagsisiksika na talaga sila sa luma kong istante. Habang nilalagyan ko nga ng presyo itong aking mga school supply, eh iniisip ko na rin po kung paano ko talaga ito aayusin. Nagdagdag na nga rin po ako ng mga ibang school supply at yung mga hinahanap ng aking mga tumer, eh talagang nililista ko na yung mga wala na paninda ko ng mga school supply. Para naman pag meron silang hahanapin, abay ready ready talaga ang inyong tindera. Dahil nakakapanghinayang din naman po ang kita kapag merong hinanap si Tumer na paninda tapos wala tayong maibenta. At dito nga mga mare ko, habang ako'y nag-aayos ng aming mga paninda, eh meron talagang mga tumer na bumibili. Nawawala rin talaga ang aking pagod mga mare ko kapag nakikita ko talaga na yung aming tindahan eh maraming customer na bumibili. At dito nga mga mare ko, inutusan ko yung asawa kong kalbo na magtimpla ng kape. Parang hindi nga kumpleto ang araw namin kapag hindi kami nagkakape ng umaga at hapon. Sabi nga nila, kape is life. Pag ganito ang hapon mga mare ko, lalo na po kapag umuulan, eh napakasarap naman talaga magkape. At pinagpatuloy ko na nga itong aking ginagawa. Nag-iisip pa talaga ako mga mare ko kung paano ko talaga iaayos itong aming mga paninda. Ito nga paninda ko na sliding folder ay pinagsama-sama ko na lang talaga sa isang envelope para hindi na siya madumihan at malikabukan. Dahil dito nga po sa amin ay tabing kalsada talaga, kahit punas ka ng punas ay napakaalikabok. Yung mga iba ko nga pong paninda ng mga school supply eh sa plastic envelope ko na lang talaga pinaglalagay, lalo na nga po yung mga papel ko ng mga paninda, sa plastic envelope ko na lang po ito nilagay para naman hindi siya malikabukan at madali lang siyang hanapin. At nakapagtimpla na nga po ng kape si Mr. mga mare ko, at ito nga, tapos na rin ako mag-ayos dito. Fast forward na to ha mga mare ko, at naglilinis-linis na nga lang ako dito. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano ko inayos itong aming mga paninda na school supply.
Talaga naman po na natutuwa talaga ako kasi napakaganda na po ng paglagyan ko ngayon ng aming mga paninda. Kesa nga po bibili na naman ako ng panibago pong istante, eto't nagpagawa na lang nga po ako kay Mr. Total marunong naman siya mag-welding. At nung maayos ko na nga po yung aming mga paninda, ito naman po yung pinaglalagyan namin ng mga sigarilyo yung aming aayusin. Tignan nyo naman mga mare ko, talagang napakakalat pa. Nandito rin po kasi nakalagay yung aming mga ginupit-gupit na mga kape. Dito nga po ay nagpatulong talaga ako magpabuhat kay Mr. kasi napakabigat na to mga mare ko. Nandito po kasi mga stock nga namin ng mga kape, tapos nandito rin yung ibang mga katol, tapos yung mga sigarilyo at meron pang mga nakalagay doon sa pinakaibaba niya. Akala ko nga tapos ko nang i-display lahat ng paninda namin na school supply. Eh meron pa palang natabunan mga mare ko, hindi ko nakita yon. Hindi ko pa pala na-display yung aming mga packaging tape, tapos yung mga shoe glue at yung iba pa naming paninda. At pinaabot ko na nga kay Mister yung mga hindi ko pa na-display para naman hindi na ako pabalik-balik pa at lakad ng lakad. Etong packaging tape po pala, eh mabili rin talaga dito sa store namin kasi meron din pong mga naghahanap na ganito, lalo na yung mga nagpapadala talaga ng package. Dati nga ang kinukuha ko lang na packaging tape eh yung color yellow, ngayon kumuha na rin ako ng color white kasi meron ding mga naghahanap. At ang patubo ko nga lang sa mga yan o yung presyo lang ng mga pinapatong ko, hindi nga po pare-parehas, minsan 5 piso, minsan 3 pesos lang. Tanging sa mga coupon lang talaga ako tumutubo mga mare ko at ang bentahan ko nga dito eh piso isa. Pero sa ibang mga school supply eh konti lang talaga yung patong na kinukuha ko. At dito nga mga mare ko, after 10 years nga na pag-aayos, ayan, tapos na ang aking mga ginagawa dito. At makikita na nga ng aming mga tumer yung mga paninda namin ng mga school supply. At hindi na nga sila nagsisiksikan sa luma kong mga pinaglalagyan. At dito nga mga mare ko, napakarami ko pa talagang aayusin kasi ipapagawa ko rin talaga yung iba pang istante na pinaglalagyan namin ng mga paninda dito sa loob ng aming store. Pininturahan ko na rin po pala ng color black yan mga mare ko para naman maganda siyang tignan at hindi siya dumihin. Aayusin ko na nga po muna itong aming mga ibang mga paninda na mga kape at isasabit-sabit ko na nga to para bukas eh wala na akong gaanong aayusin. Tinitignan ko na nga rin tong aking resibo, baka meron pa akong hindi na-check sa mga school supply na binili namin sa CSI. At nung makita ko mga mare ko na okay naman na, tinapon ko na rin ito. At nagwalis na nga lang ako ng konti dito mga mare ko para bukas eh hindi na ako magwawalis pa. Kanina nga din po pala nag-deliver po yung ahente ko ng Kopiko. Pero yung isang hinihintay ko na ahente eh hindi na talaga nagpunta, yan nga po yung Monde. Dito nga po eh naggugupit-gupit na rin ako ng mga paninda namin ng mga kape dahil ito talaga yung mabilis sa umaga. Dahil naayos ko na nga yung mga paninda namin ng mga school supply, eh dito naman po ako sa mga paninda namin ng mga kape. O ayan mga mare ko, hanggang dito na lang ang video na to at sa mga hindi pa nga po nakapollow sa aking Facebook, papollow naman po at pasubscribe na rin sa aking YouTube channel. Salamat!